Sa amin ni Missus, we don't care anymore kung mabagsak ang a- anak namin. Gusto lang naming bumalik siya sa amin ng buhay at maayos. Iuwi namin siya sa Mindanao para makita ng mga kapatid niya at hinahanap ng ang ate nila at ang lola niya.
Pwede natin pakinggan si Bobby Sabellano. Ito yung, ito yung father ng uh, latest na nawawala na estudyante ng U P uh, Los Baños. You have the floor, uh, Bobby, please.
Good morning, Your Honor. Sir, Sir Senator. Uh, may I read my opening statement?
Sige, sige, Bob, go ahead.
Ako ay ako si Bobby Sabellano, kasama ko ang aking asawa, si Ruth Sabellano. Kami ay galing pa sa San Francisco, Agusan del Sur, Mindanao. Iniwan namin ang tatlong bata namin, mga anak, para pumunta dito sa Senado. Dahil wala na kaming matakbuhan. Desperado na kami, nawawala na kami ng pag-asa. At ang eskwelahan ng anak namin, ang University of the Philippines, Los Baños, pinabayaan ang aming panganay na anak na si B G Ibon na dalhin ng League of Filipino Student U P L B na nagdala sa kanya sa Cavite para maging N P A at sinira ang mga pangarap ng aming pamilya. The first time na nakausap ko ang high, high official sa U P L B, ang sabi sa akin na kung ano ang gustong gawin ng estudyante, hindi nila pigi-, pipigilan dahil nasa tamang edad na sila. Freedom of, of expression daw yon, sabi sa akin. Hindi naman saklaw ang dormer ng at estudyante kung saan lab, saan kung, na, kung nasa labas ng dorm at sa klase. Dahil adult na sila. That's why the logo of U P L B ay walang saplot. Ang ibig sabihin, malayang maka-express ang mga estudyante sa labas ng dorm at sa klase. Sa pagka-desperate ko, pumunta ako sa Presidential Action Center para i-report ang pagkawala ng aking anak na si B J. Yun ang daan para makaharap ko ang U P L B Chancellor at ang iba pang opisyal nito. Pero sa lahat ng tanong ko, ramdam ko na meron silang tinatago at pino-, pinoprotektahan. Tinakpan nila yung mga organisasyon nagdala sa aking anak sa kahapa-, kapamahakan. Yung mga estudyante na nireport ko na nagbigay sa akin ng N P A confession letter, Daw na galing ni B J. Binigyan ako ng SIM, SIM card at pinibi-, pinabili ng keypad phone para doon daw tumawag si B J sa akin. At pinapadownload ako ng Signal apps para doon, doon din daw a sort of communication. Pinoprotektahan nila. Yung anak ko ay U P L B student din. Hindi ba ni, hindi
Bob, excuse me. Ah, sino yung nag, uh, nag-communicate sa'yo?
ah,
Nagbigay pa ng simbak uh, para makommunicate ang anak mo?
dalawang council student, sir.
Ang pangalan?
Ah, pangalan, Naisel Mi Bisaya at
Comsec, kindly take note of the names at imbitahan natin next hearing. Pangalan? Naisel?
Naisel Mi Bisaya, a graduate student of B S Electrical student.
Naisel May Bisaya. Graduate na yan siya.
Yes, sir.
Anong business niya doon sa U P?
Ah, bago-bago lang nag-graduate yung no, nakaraang August three.
Ano pang isa?
Si Calvin Luigi Sarsuelo.
Pangalan? Calvin Luigi
Sar Zarzuelo.
Garzuelo?
Sar Zar Zarzuelo.
Zarzuelo.
Yes, sir.
May mga picture ka nito nila?
Yes, sir, mayroon.
Bigyan mo kami ng picture para mapaimbitahan natin sa next hearing.
Yes, sir.
Ha?
Yes, Your Honor.
Ito na, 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 na namimihasa nito mga bata, ito pang-recruit ng mga kabataan na para pumunta sa armado. Kailangan mananagot ito mga tao na ito. Imbitahan natin, no? Next uh, hearing. Kumsek. Sige, continue.
Nang magsabi na, na nang magsabi ako na i-report ko sa mga ibang agency at media, parehas ang sagot ng estudyanteng nagbigay ng SIM card at ang U P L B administration. Kapag ni-report ko daw, mas lalong mapanganib si B J.
Sin- Sinong U P administration na nagsabi niyan?
Ah, na-meet ko, sir, yung B P Chancellor, na, B P Chancellor ng Student Affairs,
Ano, ano? B P Councilor?
B, ba, ba, Vice Chancellor ng, ng Student Affairs, na-meet U P L B, sir.
Vice Chancellor? O, andito siya, andito. Ah, U P L B.
Oo.
Ah, ito. Diliman pala ito.
Oh. Vice, ah, pangalan niya is ah, Janet Salva.
Anong pangalan niya? Janice Salva. In-invite mo.
Janet Salva.
Next hearing, kung hindi yan mag-report, ah, hindi na nag-report ngayon, hindi nag-attend, di ba? Ah, pasyukos natin. Ah, kung ayaw, di pa, isyuhan natin ng warrant sa Senado kapag ayaw pumunta dito.
Subpoena mo, subpoena. Pa-issue mo ng subpoena. Then, uh, tingnan natin kung gaano katigas yung mga bata na yan. Please continue, Bobby.
So, yung, yung isang B P, B P Chancellor ng Academic, Academic Affairs is na-meet din ko yun.
Anong sabi niya?
So, ang sabi nila is parehas lang ng estudyante na nagbibigay sa akin. Kapag ni-report ko daw, mas lalong mapanganib si B J, pati kami sa pamilya niya, mga kapatid, at kaibigan at kaklase ni B J. Bakit ganito gusto nilang itago ang pagkawala ng anak ko at hindi ipaalam sa mga agency? Nganong ihadlok man ninyo ako nga unta tabangan ninyo ang among pamilya para mabalik si B J? So, naa moy pulis sa sulod sa campus nga dili man kagawas para pangitaon ang bata kung asa. Naa ba?
How old, how old is Dewey?
Uh, B J is twelve, uh, twenty-two years old, sir.
Uh, B- B J? twenty-two.
Your Honor, twenty-two.
So, hindi na minor.
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Of age na.
Uh,
Go ahead.
nag-promise sila na puntahan ang grupo, ang kilusan, nandoon nag-community works ang aking anak para panaugon at pababain si B J. Ka- Kahibalo diay mo kung asa pangitaon ang mga estudyante kung mamising. Bakit hindi nyo ginawa nung hindi na nag-attend ng klase yung bata last March? Baka nasave pa natin si B J pag hindi na, para hindi mag-N P A. Nganong ang faculty ang makighangyo sa student, student organization para ipagawas ang anak ko? Dili ba kamo ang otoridad o kamo ang kamo nay karon ang sunod-sunod na lang sa mga nag-recruit kay B J? Sa U P L B administration, nagsalig mi kaninyo nga sa pag-eskwela ni B J Ibon sa U P L B, mahimong maayo ang iyahang kaugalingon. Safety unta siya.
Bob, ah, sandali. Ah, pwede mo itagalog. Ah, huwag mo ibisaya.
Ah.
Kung kaya mo itagalog, ha?
Oh, sige, okay sir, okay sir.
Kasi, para maintindihan, kasi nire-record yan dito. Please, ah, uh, paningkamot lang, magtagalog.
Ah. Sa U P L B administration.
Na, nahirapan ka na. <laughs> Ha?
<laughs> Nawala ko, sir. Ah, sandali lang, sir.
Sige, sige lang, ah, kung ka, ay, i, i, ko lang, i-translate ko lang.
Ah.
Kung magbisaya ka, i-translate ko lang.
Ah.
Sige, continue. Translator muna ako.
Mm.
Sa U P, U, U P administrations, ah, ah, nagsalig, nagsalig mi ninyo nga sa pag-eskwela ni B J Ibon sa U P L B mahimong maayo ang iyang kaugalingon.
Hindi, ba, ba. Ah, hunong sa, hinto muna, hinto muna.
I trust ah,
Sa U P administration, nagtiwala ako sa inyo na yung pag-aaral, sino, ano pangalan ng anak mo?
B J, B J Ibon.
B G.
Yes, Senat, Your Honor.
B G Ibon?
Oh.
B G Ibon, na magkakaroon siya ng magandang kinabukasan.
Yes, Your Honor.
Continue.
Safety, ah, safety unta si B J kay dormers man sa Women's Residence Hall sa sulod sa U P L B campus.
Safety, safe sana si B J Ibon dahil naka-dorm siya sa loob ng U P campus.
Oh, safe.
Pero hindi pala safe
Hindi pala safe kasi nawala.
kasi nawala.
Ah, kasi yung March twenty-three ng hapon, hindi na nakabalik si B J sa dorm.
Sige, go ahead.
Galing pumunta ng isyo ng two P M pero hindi na nakabalik. Sa nga gihimo sa U P L B para ipabalo sa kanamo. Walang, walang notice na binigay ng, ah, walang tawag na binigay ng Women's Dorm or U P L B mi- Administration na nawala, nawala na aking anak since March twenty-five pa. Even tumatawag, tumachat, ah, even tumatawag, tumachat sa akin kasi sa Form A ng Women's Residence Hall, nandyan ang aking, ah, name, contact number in case of emergency sa aking anak.
Ba, break muna. Uh, uh, Professor Agpawa, pasensya ka na, wala dito U P L B. U P Diliman lang muna tanungin ko, at least uh, this is uh, pertaining to student affairs. Meron ba kayong polisiya na kapag ang estudyante ay hindi na pumapasok? In, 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 his, in her case, March pa nawala ang bata. Hindi na pumapasok.
Yes, Your Honor. Yes, Your, yes, Your Honor.
March, March pa. Hanggang uh, lately lang, hindi, wala man lang ginawa ang school na makita sana ng teacher, hindi na pumapasok. Dapat i-refer ito sa administration and the administration will call up the parents na ang anak nyo hindi na pumapasok. Wala ba tayong ganong uh, uh, polisiya? You have the floor.
Yeah.
Dali lang, Baba. Yes, go ahead.
Thank you, Senator. Um, I, I may only be able to speak for U P Diliman Chancellor, but I, uh, Senator, but um, we have that policy. In fact, ho, we are increasing our means to um, establish links with the parents, guardians of our students. Usually, ho, ang naka-indicate lang sa mga student profile nila yung parents. But because we have students who come from every nook and cranny of the country, ang nilalagay ho kasi nilang mga pangalan, ah, m- kapag ho may emergency, either hindi ho makontak dahil walang signal sa lugar, o mahirap hong papuntahin sa Maynila upang ah, tumugon ho doon sa concern ng anak. So we've been uh, trying to uh, get our students to also identify the names of their closest relatives in the metro. Minsan nga ho, kahit yung uh, significant other nila o kaibigan, para ho siguradong meron kaming ma-inform o ma-contact kapag ho may mga instances na in this case nawawala or in, in more common instances, pag nagkakaroon ho ng mental health concern yung mga estudyante, which is a prevalent uh, concern among our students these days.
Thank, thank you.
Um, opo.
Ah.
So, um, si- saglit, konti na lang ho siguro, Senator. Um, before the implementation of the data privacy law, actually malaya nga ho yung universities dati to inform the parents of their stud of their children's grades. Dahil na, lalo pa ho nun, minors pa, so okay lang ah, magpadala. But with the implementation of the law, of the said law, ah, hindi na ho siya naging feasible eh, unless ho, hingan din ng permit, ng consent yung student na mabigyan ng copy ng grades yung kanyang mga magulang. But what I'm saying, Senator, is that um, I think that's an ad, uh, added layer of con- uh, of of I, I wouldn't really say a concern, pero added layer dun sa hirap din na ma-inform yung parents. But we there are exceptions really. Halimbawa ho, pag may mga uh, life and death uh, threatening situations.
Co- covered, co- covered, uh, meron bang taga-data privacy commission dito?
I,
Covered pala yan, yung uh, bawal i-share sa parents yung grades ng anak na ako nagbabayad ng aking tuition tuition fee ng anak ko. Hindi ko alam kung ano na performance ng anak ko. Pero anyway, you know the law.
but yes, yes, Senator.
That's the law. Provided by yan ng uh, Data Privacy Act. Wala tayong magawa kung gano'n yun.
Yes, Senator.
Pero for us parents, di ba, parang very ironic.
I know. I understand.
Yeah, go ahead.
If I may continue po, Senator. Ah, pero as I was saying, ho, may mga exceptions. Gaya ho pag may life and death situation, I think it's it's basic that we go ahead and inform the parents, the relatives, or the guardians of our students kapag may ganong instance ho na life-threatening. Or in, in some other instances, pag nawawala nga ho yung estudyante.
Okay, thank you. Thank you very much. Uh, Bob, continue. After you, we will ask D O J their opinion about this.
Continue.
Hindi ba na alarma nga B J Ibon is a graduating student coming first, first semester ng twenty twenty-four twenty twenty-five school year? Walang, wala nag-file ang aking anak ng leave of absence. Yung, yung undang na siya, eskwela lang, uh, magundang na lang basta, unta, mas concerned kamo as educator para tawagan ang parents nga nung isacrifice ni B J ang cum laude standing niya.
Hindi nag-file ng leave of absence si B J, tapos uh, hindi ba kayo na-alarma na hindi na siya pumapasok? Uh, ano pa yung sinabi mo?
At at isacrifice niya ang cum, cum laude standing sa aking anak.
Sayang, cum laude standing ng anak mo. Kinabang nito, N P A lang. Sige, go ahead, continue.
Hindi ako doctorate o professor, sir and ma'am. Administrative uh, staff ako na, sa Department, Department of Education, Caraga Administrative Region, Division of Agusan del Sur. But I know that there are policies and guidelines that administ- administrator must follow to ensure the safety and protection of students under their care, if they truly care. Pabalik ako sa Mindanao last July. Tinawagan ako ng isang Vice Chancellor ng Student Affairs. Ang sabi niya, hindi makababa si B J dahil nag-report ako sa Malacanang. At naka-high alert ang military. Para
Nak nang... Sino itong Vice Chancellor na ito?
Janet Selva, sir.
Janice?
Janet, Janet Selva.
Janice Salva.
Janet, Janet Selva.
Janet Salva. Hindi, imbitahan nga natin ito. Uh, kung ayaw mag-akuan ni subpoena mo. Bakit ganun na yung pag-iisip ng mga tao sa gobyerno na ngayon? Continue.
Kasi yung si Vice Chancellor is nag, during pag-usap namin doon sa Office of the Chancellor, ay nag, nag-promise siya na pumuntahan yung aking anak na nandun sa, na, na, pumuntahan yung aking anak na nag-community service doon sa community. Yung pag-meeting namin.
Saan, saan ang community? Anong community?
Uh, hindi ko alam kung saan, sir. Kasi, Your Honor.
Pero alam niya na nag, nag-community service yung anak mo.
Ah, uh, uh,
Alam niya.
Pag alam niya, pag ni-reveal niya pag mayroon akong communication doon sa from Presidential Action Center. In the first place, in the first time for two weeks, hindi niya ni-reveal na may, may alam siya na community service. Nahadlok ako og natingala.
Nat- Natakot ako at nagtataka.
Na-missing, ah, oh,
Bakit na missing ang aking anak?
na-missing akong anak, nag-N P A, pero ika-offer sa U P L B, i-cover, i-cover up ang iyang absences. Kasi, kasi daw, ah, sinabihan ako na magwa-, huwag mag-alala dahil hindi babagsak ang anak ko. Gagawin nilang internship kunyari ng ilang opisyal lang ang makakaalam. Mag-exam lang daw siya kung kinakailangan. How many parents na how many parents na gaya ko na ganun ang aksyon ng isang university? Huwag na hanapin ang bata, ayusin na lang ang school record at hope na sana makabalik pa siya ng buhay. Sa amin ni Missus, we don't care anymore kung mabagsak ang a- anak namin. Gusto lang naming bumalik siya sa amin ng buhay at maayos. Iuwi namin siya sa Mindanao para makita ng mga kapatid niya at hinahanap ng ang ate nila at ang lola niya. Noong July twelve, nakita ko ang aking anak na si B J sa isang picture na pinost sa League of Filipino Student U P L B. Immersion sa Lupang Tartaria, Cavite. Last June sixteen, na na-share sa Facebook ng Kabataan Party List Southern Tagalog. Bumalik ako sa U P L B at pinakita ko ang pictures at tinanong ko kung authorized ba ito ng school. Authorized daw, kaya nag-request ako na i-confront ang, ang officers ng L F S U P L B. Pero ang sabi sa akin, binigay nila ang number. Tapos ako mag-contact sa kanila at hanggang ngayon wala pa silang binibigay na number. At sana maka-query ko sa mga or-, organization just like Sakbayan U P L B, Anakbayan U P L B, Gabriela U P L B, Kabataan Party List Southern Tagalog at League of Filipino Student U P L B na alam ko ito ang mga posibleng membro sa aking anak para makapagtanong sa kanila on the situation of my daughter's B J Ibon.
I am worried for myself. Sa akong bana-bana, if they really want to help the parents of a missing student, the administration can just call the U P L B student involved in the Cavite immersion and arrange a meeting, and the U P L B, L B administration per reply to my query of the President Action na they will assist the family. Kasi ang reply sa university during the query of my uh, whereabouts of my daughter sa Philippine Action Center, Mister Mister Your Honor, is they will assist the family. Feeling hopeless more, nagpunta ako sa Comi- Commission on Human Rights sa Pablo, San Pablo City to file a formal complaint. Later, nag-message ang Vice Chancellor to report na hindi kasali si B G sa Tartaria. Nisulod ko og baktas sa lupang Tartaria. Pinuntahan ko ang ang area na nagpost ang L F S U P L B. Na-confirm ko sa community na doon pumunta ang aking anak si B G, kasama ng di kilalang mga tao. Mayroong mga estudyante din na kasama, marami. Ah, nagpasalamat ako kay Senator De La Rosa sa tulong niya sa akin. Salamat kayo, sir, sa paghatag ninyo importansya sa amoa kay B G sa problema sa recruitment sa U P L B. My purpose here in this prestigious, prestigious Senate hearing is to seek help and assistance to my find, to find my daughter's B G Ipon on where she is right now and to let the pe- public know that my daughter was missing since March twenty-three, twenty twenty-four. I know there are other parents na pareha kami sa sitwasyon. Tumigil sa pag-aral ang kanilang mga anak, whether sa U P L B or sa ibang state universities, or baka pati pa sa mga private colleges. Nag-stop sa pag-aral dahil nagsasali sa mga organisasyon sa U P L B katulad ng Sakbayan, Gabriela Anakbayan, Kabataan Party List Southern Tagalog at League of Filipino Student U P L B na dinala sila para sa volunteer community service daw pero papunta pala ng N P A. Nakita ko sa Facebook sa weekend ang graduation ceremony sa U P L B na may rally mga estudyante. Kasama sana doon si B G kung hindi siya nahulog sa mga grupo na ito. Sinira nila ang aming mga pangarap at ang future ng aking anak dahil pinap- pinapayagan ng school administration na openly mag-recruit sa loob ng campus at mag-encourage na tumungo sa kanayunan ang mga scholars sumali sa N P A.
Ah, B J Ibon anak, kabalo ko nga dili nimo gusto nga sa amo sa mao nga sa mao nga pamaagi kami mag-reach out kanimo. Imong ingon, ayaw ipahibalo sa mga kalaban, sa mga sundalo kay patyon ka.
So, meaning, kinukonsider na ni B J Ibon na kalaban ang mga sundalo?
Ah, per rebel niya sa akin, Your Honor.
Nag, nag-text siya sa'yo?
Ah, o tumawag sa letter.
Tumawag?
Oo.
So, grabe na talagang indoctrination noon na kasi kinukonsidera niya kalaban ng sundalo.
Yes, Your Honor. Pero sukad sa pagduol nako sa ila kay wala na ako'y laing pag-asa, wala sila gihimong dautan sa akoa. Sa atong pamilya, panghimakak ang istorya sa imong kauban kay ang mga sundalo ang nagtabang sa akoa para mangita nimo. Wala kay kaso sa gobyerno, wala kay warrant. Anytime makanaog ka para makabalik sa imong pag-eskwela. Ayaw pagtuo sa mga panghimakak sa N P A o sa mga gamanipulate nga wala na laing paagi para i-correct ang injustice nga imong nakita. Tinuod, maraming problema sa ato ang nasod. Bis, even bisan asa. Pero dili sa pag-N P A ang paagi. B J anak, mas maka, mas makahelp ka sa katawhan sa tarong nga pakigbisog. Pagbaba, padayon sa imong padayon sa iyong kurso, be the engineer that truly serves the people. Maluoy ka sa imong pamilya, sa imong mga igsuon. B J, maghulat kami kanimo, pauli na B J. Yun lang, yun lang, Mister Your Honor.
Thank, thank you, Bobby. Thank you, Bobby. I, I, I hope uh, uh, narinig ng lahat yung uh, panawagan ni Bobby. Uh, makita mo yung hinagpis ng parents. Anak mo, hinahanap-hanap mo, kahit saan-saan ka umaabot, di ba? Ang hirap, ang hirap talaga. So I think it's uh, incumbent on the part of the school administrators na sana uh, tulungan nila na ma, na wala na sanang parents na magka-problema nito. Tulungan natin. Hirap talaga, hirap.